Hello mga friendship, ito ang inyong favorite friendship, Lucy Domingo, Real Estate Broker of B D Domingo Realty and Construction Works. Dadalhin ko kayo sa isa sa pinakamabenta at pinakamagandang properties namin dito sa Naic, Cavite, ang Liora Homes. Ang Liora Homes, mga friendship, ay may lot area na fifty square meters at floor area na forty-four square meters. Pansinin niyo, friendship, yung kanyang parking lot. Napaka-spacious ng kanyang parking. Pwedeng-pwede to ang S U V at meron pang extra lote para hindi suko at masikip ang inyong parking garage. Okay, so dito tayo mga friends. Heto na po ang turnover ng ating unit. Napakaganda ng kanyang color combination. And kung mapapansin nyo, meron na siyang screen door. Libre to mga friendship. Magugulat kayo kasi napakadaming libre ng Liora Homes. Pasok tayo. And ito yung pinakagusto ko sa pinto nila kasi ito ay solid wood mga friendship and meron pang libreng lock set. So talaga namang protected ang inyong family kapag dito na kayo nakatira sa Liora Homes. Tara! Ayan, so napaka-spacious ng lugar na to, friends. Ayan, di ba? My height for reference and heto pa, meron kayong libreng screen door sa harap at meron din kayong libreng screen door dito sa inyong service area. Pero ito ang pinaka mga favorite ko, friends, ang ating libreng solar panel. So, heto friend, yung controller ng ating solar panel. At dahil dito, makakatipid kayo ng up to thirty percent sa electricity bills nyo. Bongga, di ba? So, napakaganda talaga ng Liora. Pasok naman tayo dito sa C R. Ang turnover ng ating C R ay meron na siyang tiles sa flooring and up to here. Kasama na rin po ang ating shower head. Meron na rin po tayong toilet and bowl, lavatory, at ang pinaka-importante, kasama na rin po ang controller ng ating rain and fresh water tank. Bongga! So ipapakita ko sa inyo, ano ba yung ibig sabihin ng rain water tank? Samahan niyo ako sa labas. Ayan, friendship, nandito naman tayo sa service area. So, heto friends, ay unit mo pa, lote mo pa to. Pwede mo siyang ipasara for privacy. And ito ang inyong kitchen. Alright. So, heto friends, yung nasa taas, kung makikita nyo, nandyan ang ating libreng water tank. Dalawa yan, friends. Napakalaki talaga ng savings dito sa Liora Homes. So, yung isa is para sa rainwater collection and yung isa is para sa fresh water collection. Magkaroon man ng disruption sa water is hindi kayo mawawalan ng tubig. And friends, pansinin niyo yung door. Steel door to. Napaka-safe talaga ng family niyo sa harap at sa likod ng bahay.
Welcome, friendship, sa second floor. Napaka-spacious nito. Kasya ang dalawa hanggang tatlong kwarto. Depende sa inyong sukat. And ang maganda dito, friends, kung napapansin nyo, ang lahat ng bintana ay may libre ng screen window. Ang screen window na yan is to protect us from the insects para hindi magkaroon ng dengue ang ating mga mahal sa buhay. Higit Higit pa dyan, libre na ang provision for aircon. So, laking tipid talaga, friendship, kapag Leora Homes ang pinili mo. At ang inyong second floor ay comfortable dahil meron na silang libreng astrofoil. Ang astrofoil ay ang nagfi-filter ng init sa second para hindi mainit at malamig pa rin ang inyong second floor. Meron kaming libreng tripping every Mondays to Sundays para makita nyo ang aming property, and you can reserve this amazing property for as low as twelve thousand. Message ang mga friendship, malay nyo, matulungan namin kayong magkabahay na.